Kumot, tsaka punda, bedsheet, towel, mga bag, tsaka naka-vacuum na kumot o towel. Basta yun na yun. And then, mga damit mo, jack, ay jacket, pantalon, mga hanger na hindi kasya. And then, yung dalawang bata. Yan, yung mga baso, di ko alam saan ilalagay. Baka mabasag. Tissue. Yung nakabox na red, mga resibo, paparipan, mga salamin, mga pabango, kung ano-anong anik-anik. Tapos, mga long sleeve ni Kuya Marco. Tapos, dito sa baba, yung mga boxer na ayaw mo i-let go. Dito, may bakante. Dito, bakante. Tsaka dito naman yung face towel. Tapos, short ni Kuya Marco. Mga short mo na anim na piraso. Tapos, mga bagong short, t-shirt, necktie, yung bonnet na may flashlight, may stocking pa. Tapos, t-shirt ni Kuya Marco, mga sando. Dito naman, t-shirt mo saka sando. Yun lang. Tapos, carpet na. Mm.